Yellow, yellow, mga katigang. Mag-aalmusal na tayo. Cereal ngayon. Meron pa naman dyan, ano, oatmeal, kaya lang subukan din natin ito, tagal-tagal na hindi natin nagre-breakfast ng cereal. Ito, tatlong klase meron sa loob yan na ano, linagay ko. Tapos yung milk niya ay half and half. Ayan, yung milk niya, naparami yata. Okay, okay, mga katigang. Kain na tayo. Mag-aalmusal na tayo. At aking panulak ay brewed coffee decaf na walang halong biro. Tikman na natin uli. Tikman na natin yung ano, coffee. <laughs> Sarap. Okay, okay, mga katigang. Lamon na. <laughs> Bye-bye.